Happy, happy midweek po sa inyo pong lahat mga kapatid at magandang magandang umaga po. Isa pong pagpapala galing sa ating Panginoon ang ating pong mararanasan sa mga oras na ito. So ngayon po ang ating pong pag-aaral na bubuhay para sa iba. Paano yan? Mabubuhay para sa iba? Eh, tayo ngayon nabubuhay para sa Panginoong Diyos eh. Nabubuhay tayo sa ating sarili eh. Ano kaya ang ibig sabihin at punto nito? Tayo po ay manalangin mga kapatid bago natin basahin ang isang talata. Panginoong Diyos, na siyang lumikha ng langit at ang lupa, kayo po ang aming sinusundan, kayo po ang aming sinasamba at pinasasalamatan sa aming buhay sa mga oras na ito. Humihingi kami ng tawad sa aming kasalanan, Panginoon. Patawarin niyo po nawa kami at tulungan na magawa ng tama ang inyong kalooban. At aming dalangin, Panginoon, ang aming pong pag-aaral ngayong umaga. Tulungan niyo po kami na maintindihan ito, mabuhay para sa iba. Inyo po nawa kami pagpalain. At salamat, Panginoon, sa kasiguraduhan ng kaligtasan at sa paggising niyo po sa amin ngayong umaga na ito. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po sa ating key text. Kung paano ang anak ng tao ay naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at upang ibigay ang kanyang buhay na pantubos sa marami. So napakaganda ng sinabi dito mga kapatid ko, ng ating Panginoong Jesus ang ating pong pinaka-example, na siya po ay naparito sa sanlibutan hindi para paglingkuran, kundi para maglingkod. So yun yung pinakapunto. Tayo po ay maglilingkod sa ating pong Panginoong Diyos dahil naglingkod siya sa bawat isa sa atin. Hindi tayo dapat mabuhay para sa ating sarili. Naparito si Kristo sa sanlibutan upang mabuhay para sa iba. Hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. So mahirap nga naman na tayo ay yung pinaglilingkuran. Tayo dapat yung naglilingkod sa mga tao. Tayo po ang naglilingkod sa mga mananampalataya o do sa mga hindi pa mananampalataya. So paano paglilingkod? Anong klaseng paglilingkod? Anong klaseng paglilingkod ito na nabubuhay tayo sa iba? Paano ito? Tayo ba yung kikita ng pera para sa kanila? Magpapakain para sa kanila? Ibig sabihin ba sila ay ayahay tapos tayo nahihirapan? So anong ibig sabihin dito na paglilingkod sa iba? No? O nabubuhay para sa iba? Sabi po dito, kung nagsisikap kang mamuhay tulad ng kung paano siya nabuhay, ay sinasabi mo sa mundo, masdan ninyo ang lalaki ng Kalbaryo.
Sa pamamagitan ng turo at halimbawa ay inaakay mo ang iba sa daan ng katwiran. So ibig sabihin, yung paglilingkod sa iba, mga kapatid, ay yung akayin ang iba sa katwiran. So yun yung paglilingkod, yun yung nabubuhay para sa iba. Dahil hindi ibig sabihin pala dito na nabubuhay para sa iba, eh ikaw ay kakayod para yung iba ay may makain. Well, once o twice nagpakain si Jesus Christ ng 5,000, 4,000. So times 3 yun dahil kasama yung babae at yung nanay at mga anak nila. Dahil lalaki lang naman ang binibilang that time. Bagamat siya ay nagpakain, later on, nung sumunod na yung mga tao sa kanya, napakarami, sabi ni Jesus Christ, hindi naman ako ang inyong sinusundan eh. Hindi naman ako ang inyong hinahanap, kundi yung tinapay na inyong nakain. Ibig sabihin, alam ng Panginoon na material lang ang gusto ng maraming mga tao na sumusunod sa Kanya. So, ibig sabihin si Jesus Christ na nabuhay para sa mga tao, para maglingkod, hindi ibig sabihin nun ng talata na nabuhay si Jesus para pakainin lang ng pakainin yung maraming mga tao, para siya ang mag-provide ng kanilang pagkain sa bawat araw. Hindi ganon ang ibig sabihin ng talata at hindi ganon ang nais nating iparating na nabubuhay para sa iba. Ang ibig sabihin na nabubuhay para sa iba ay iakayin sila sa daan ng katuwiran. Akayin sila sa Panginoon. So ibig sabihin, lagi nating babantayan yung ating sinasabi, yung ating kinikilos. Kaya maingat tayo dapat dyan. No, ako lagi kong nasa isip na ito ba ang magiging kilos ko? Hindi ba ako makakatisod sa kanya? Yun mga kapatid. Ito bang sasabihin ko, hindi ba ako makakatisod? So laging iniisip ko yung concern noong mananampalataya na yung baka matisod. O doon sa hindi mananampalataya, baka hindi pa kami nangangaral, eh tisod na <laughs> yung pong kaibigan natin na ito. So hindi maganda mga kapatid. Ang kasalanang pinagkabuhayang lubha na naghihiwalay sa atin sa Diyos at nagbunga ng napakaraming nakahawang kaguluhang espiritual ay ang pagkamakasarili, walang pagbabalik loob sa Panginoon maliban sa pagtanggi sa sarili. So dito po mga kapatid ko, no, ang kasalanang pagkabuhay, ibig sabihin yung kasalanang pamumuhay ay yung pagiging makasarili. Ayun pala yung kasalanang pamumuhay. Yung walang espiritual na buhay, hindi nagbabalik loob sa Panginoon.
Ayan, hindi tinatanggi yung sarili, kundi nabubuhay lamang para sa kanyang sarili. Ang ibig sabihin na nabubuhay para sa kanyang sarili, hindi naglilingkod sa Panginoong Diyos. Ang ibig sabihin, mga kapatid, hindi nag-aakay ng mga tao para sa paanan ng ating Panginoong Jesus. Well, yan ay pinaplano, di ba? O, kaya may pinaplano yan. So, meron tayong 5 bahagdan ng pangangaral. So, yun yung ating ini-implement, mga kapatid, na nariyaan yung preparation. Parang yung evangelism ay katulad ng isang pagtatanim. Meron preparation. Yes, mas mahaba ang preparation kaysa harvest, di ba? So, nandiyan na kapag na-prepare mo na, magpa-plant ka na, at iyong pagkatapos na ma-plant, cultivate mo, no? Yung cultivation, nandiyan na talagang binubungkal mo yung lupa para lagyan ng pataba, and then, ayan, lagi mo dinidiligan, tinatanggal yung mga damo-damo. Yun yung cultivation. And eventually, yung cultivation na yan, tuloy-tuloy yun hanggang sa ma-harvest yung pong halaman. So yung harvest ay mabilis lang, di ba? Ayan. And then, sunod doon ay preservation and then plant again. So makikita nyo po doon, mga kapatid ko, pinaplano yung paglilingkod sa Panginoon, pinaplano yung pangangaral. Kaya tayo, nabubuhay tayo hindi para sa ating sarili dapat, kundi para sa Panginoon, para sa iba, na paglingkuran sila, na ibahagi sa kanila ang tinapay ng buhay. Kasi kung hindi, mga kapatid, namumuhay pala tayo sa kasalanan. Kasalanan na matindi, pamumuhay sa sarili lang. Wala tayong magagawa sa ating mga sarili, ngunit sa pagpapalakas ng Diyos sa atin, ay maaari tayong mabuhay upang gumawa ng mabuti sa iba. At sa paraang ito, ay lalayuan ang kasamaan ng pagka makasarili. So anong ibig sabihin? Anong sinasabi dito, mga kapatid? Yung pong mamuhay para sa iba, lalayuan tayo ng kasamaan kapag ka hindi tayo mabubuhay sa ating sarili. Pero kung mabubuhay lang tayo sa pagkamakasarili, lahat ng evil thoughts, lahat ng masama, magagawa natin. Lahat ng kasalanan, magagawa natin kung tayo ay nabubuhay lamang sa ating sarili, makasarili. Hindi natin kailangan pumunta sa mga paganong lupain upang ipakita ang ating pagnanais na italaga ang lahat sa Diyos sa makabuluhan at hindi makasariling buhay. So ibig sabihin, mga kapatid, hindi mo kailangan pumunta sa paganong lugar. Ibig sabihin hindi mo kailangan pumunta sa malayong lugar para ipakita lang na ikaw ay hindi nabubuhay sa makasarili mong pamumuhay, kundi sa Panginoong Diyos. Sa paligid lang natin ay pwede nating ipakita na tayo ay nabubuhay para sa Panginoon sa pamamagitan ng Pangangaral, sa pamamagitan ng pag-invite sa kanila, sa pamamagitan ng pagbahagi ng aklat o anumang ministeryo ang kaya natin mga kapatid, o through internet. So through internet ay tayo ay makapag-ministry. Basta tayo ay naglilingkod sa Panginoon na ibinabahagi ang salita ng buhay. Dapat natin itong gawin sa tahanan sa iglesia, sa mga nakasasalamuha natin at sa kanila kung kanino tayo nagnenegosyo, sa mga pangkaraniwang kalakaran ng buhay ay nararapat tanggihan ang sarili at manatiling nagpapasakop. So nakita nyo na mga kapatid, no? Hindi mo kailangan pumunta sa paganong lugar para ipakita na ikaw ay hindi makasarili. Doon sa nakapalibot sa atin, sa ordinaryong pagkakataon, sa ordinaryong buhay, di ba? Sa kanegosyo mo, <laughs> sa kapitbahay mo, sa lansangan, maipakita na ang pinaglilingkuran natin ay ang ating Panginoong Diyos. So, hindi mo kailangan pumunta ng malayo, hindi mo kailangan mag-search kung saan, kundi doon lamang sa paligid natin. Meron na. Pwede nating ipakita na tayo ay sa Panginoon. Oh, nabubuhay tayo para sa iba, nangangaral. Sabi dito ni Pablo, ako'y namatay araw-araw. Ako'y namamatay araw-araw. So, ibig sabihin niya, nasa araw-araw na pagkamatay sa sarili. Yun. Sa mga maliliit na transaksyon sa buhay na ginagawa, tayong mananagumpay. Dapat nating kalimutan ang ating sarili sa pagnanais na gumawa ng mabuti sa iba. So, paano tayo makakagawa ng mabuti sa iba? Yung pagbabahagi ng mabuting salita. Ayun pala, no? Isang nakita kong magandang ano to. Dahil kung ikaw ay gagawa ng mabuti sa iba at mangangaral ka, meron tinatawag na preparation. Yung community service, matagal yan mga kapatid. Abutin niya ng 2 to 3 months. Yan ang community service na yan. Preparation eh, di ba? Eh pag magtatanim ka, di ba? Ang mas mahaba talaga yung preparation, hindi yung harvest. Ang nangyayari sa ating evangelism, minsan, harvest yung matagal. <laughs> Maikli lang yung preparation. Ah, hindi ganun mga kapatid. Mahaba ang preparation. So dito po mga kapatid ko, no, namamatay tayo bawat araw kung tayo ay naglilingkod sa Panginoong Diyos bawat araw. Yun pala yung ibig sabihin. Dahil tinatanggi mo ang iyong sarili. Sa marami ay mayroong kakulangan ng pag-ibig para sa iba. Sa halip na matapat na gampanan ang kanilang tungkulin, ay kanilang hinahanap ang kanilang sariling kasiyahan. Ayun. Sa halip na sa Panginoon maglingkod, hinahanap ng bawat maraming mga tao ang sarili niyang kaligayahan, ang sarili niyang kagustuhan. Ayan. Ako, marami akong gustong mga hilig na bagay.
Pero hindi nangyayari dahil nga meron tayong paglilingkod sa Panginoong Diyos. No, hindi uubra. Kinakailangan ay sa paglilingkod sa Panginoon tayo nakatuon, mga kapatid. Positibong nag-uutos ang Diyos sa lahat ng kanya mga tagasunod ng isang tungkuling pagpalain ang iba sa pamamagitan ng impluwensya at pananalapi. Yan. O, sabi po dito, pagka tayo pala ay sumunod sa Panginoong Diyos, kapag ka pala tayo ay naglingkod sa Panginoong Diyos, hindi mo po problemahin yung pagpapala. Sasapatan ka ng Panginoon. Ayun pala, no? Napakaganda, no? Sasapatan tayo ng Panginoon. Hindi natin po problemahin kung ano ang magiging bukas natin. Ang Diyos ang magsasapat sa atin. Aba, magandang ano yan, ano? Magandang pagbulay-bulayan yan, mga kapatid. Biruin mo, hindi ka nabubuhay para sa iyong sarili, pero ang Panginoon hindi naman nakalilimot sa iyo. Ang Panginoon ay hindi naman nagkukulang. Ang Panginoon ay hindi ka naman pababayaan. Bagamat hindi mo inuuna ay iyong sarili, nakakalimutan mo na magtrabaho, nakakalimutan mo na kumita ng pera, pero ang Panginoon, sustain ka. Aba, isang malaking dapat panghawakan yun. Pero siyempre, balance din, katulad ni Apostol Pablo sa paglilingkod sa Panginoong Diyos. So, si Apostol Pablo, siya ay tent maker, talagang nagmi-ministry siya. At sabi niya nga dun sa aklat ng Acts, no, nung nagpaalam siya sa mga kapatiran, sabi niya, kahit ni singkong duling, hindi po ako nanghingi sa inyo, sabi niya doon. Ibig sabihin si Apostol Pablo, hindi siya naging pabigat sa mga kapatid. Hindi siya nanghihingi ng salapi para meron siyang itustos sa ministry. Ibig sabihin, siya mismo nagtatrabaho, nagla-livelihood siya, nagninegosyo siya para sa ministry. Ayun si Apostol Pablo. Hindi siya naging pabigat sa mga kapatid, kundi tumutulong pa siya sa mga nangangailangan. Ibig sabihin, mga kapatid, yung pananampalataya sa Panginoon at yung pong paghahanap buhay na masustain, yung ministry at yung sarili mong buhay at pamilya mo, magkasama pala yun. Hindi ibig sabihin nakalilimutan mo na yung trabaho mo dahil sa paglilingkod sa Panginoon, balance din. Ayan, katulad ni Apostol Pablo na ginawa niya. Ang mahalaga, nagtatrabaho tayo hindi para lamang sa ating sarili, kundi para paglingkuran ang ating Panginoon. At ang Panginoon na magpo-provide ng pangangailangan natin, ng mga nawalang resources sa atin dahil sa paglilingkod natin sa ating Panginoong Diyos. Di ba? Napakaganda. Sa paggawa para sa iba, isang matamis na kasiyahan ang mararanasan. Isang panloob na kapayapaan ay magiging sapat na gantimpala. Ano daw po yung sapat na gantimpala bukod sa mga material na bagay? Yung kapayapaan, yung tunay na kaligayahan. Di ba nga kapag ka nakapaglingkod ka sa iba, nakita mo sila naging masaya, nakita mo silang ngumiti, no? Na-BP mo sila o na blood sugar test, o kaya nabigyan mo ng relief yung mga nasunugan, masaya sa puso, nakakataba ng puso kapag nakita mo sila'y masaya, nakangiti. Ayan.
Kapag ka nakita mo yung mga tinulungan na talagang pasalamat sila, ay masaya sa kalooban. Yun yung gantimpala na hindi kayang ibigay ng material na bagay, di ba? Kapag pinakikilos ng mataas at marangal na pagnanais na gumawa ng kabutihan sa iba, masusumpungan nila ang tunay na kasiyahan sa isang matapat na paggawa ng maraming mga tungkulin sa buhay. At sabi po dito, mga kapatid ko, ay yung matapat na paggawa ay ito po ay resulta ng nabubuhay para sa ating Panginoong Diyos at hindi sa ating sarili. Yung matapat na paggawa, ibig sabihin, masaya ka, payapa ka, may pananampalataya ka sa Panginoong Diyos. Magdadala ito ng higit kaysa makalupang gantimpala. Sa bawat tapat at hindi makasariling pagganap ng tungkulin ay napapansin ng mga anghel at nagliliwanag sa talaan ng buhay. Sa langit ay walang mag-iisip ng sarili. Nihahangarin ang kanilang kasiyahan. So ito po mga kapatid, ano? Yung pong gantimpala na sinabi natin kanina ay higit pa yun sa mga material na bagay. Dahil sa langit, ang sabi dito, wala mag-iisip ng makasariling buhay. No? Walang hahangarin ng sarili niyang kaligayahan, kundi ang kaligayahan ay masusumpungan sa paglilingkod sa Panginoon. Ang tunay na kaligayahan, masusumpungan sa Panginoong Diyos. Dahil yung kaligayahan na yun ay pangwalang hanggan. Yung kaligayahan sa lupa, pansamantala. Kapag nabubuhay tayo para sa ating sarili, tayo ay pansamantala lang yung kaligayahan natin. Pero kung nabubuhay tayo para sa iba at sa ating Panginoong Diyos, ito'y pangwalang hanggan. Ngunit ang lahat mula sa dalisay at tunay na pag-ibig ay hahangarin ng kaligayahan ng mga makalangit na nilalang sa palibot nila. Kung nais nating masiyahan sa pakikisama ng langit sa buong binago, sa lupang binago, nararapat tayong pamahalaan dito ng mga makalangit na prinsipyo. So yan ang pinakakonklusyon natin ngayong umaga, mga kapatid. Kung gusto po natin maging masaya doon sa langit na bayan, no? Kung gusto po natin na tayo ay magkaroon ng kapayapaan doon sa panibagong langit at bagong lupa, dito sa lupa na ito, dito sa lupa na ito na sisirain ng Panginoon, praktisin na natin yung mga prinsipyo ng mga makalangit. Ayun, praktisin na natin yung maglingkod sa iba. Praktisin na natin na ang Panginoon ang ating sinusundan. Hindi po pwede na sinasabi nila na ano ba yung may isang prinsipyo na mali eh. Sabi nila, Sa susunod, i-quote natin yun. Nasabi, papunta naman sa langit ang lahat. Ililigtas naman lahat. <laughs> Hindi ganun. Universal salvation na yun. Kahit na anong gawin mo, lahat naman na ipupunta sa langit kahit anong gawin mo ngayon dito sa lupa. Ay hindi ganun, mga kapatid. No, hindi ganun. Kailangan praktisin natin yung kalooban ng Panginoon dito sa lupa para tayo ay sanay na pagdating doon sa bagong langit at bagong lupa, pagdating doon sa langit na bayan. Ayan. So, ang ating example, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus, na siya'y naparito hindi para paglingkuran ng sarili, hindi para maging makasarili, kundi para paglingkuran ng iba, magministry sa ibang mga tao at nagiging maingat sa buhay dahil ang pinaglilingkuran ay ang ating Panginoong Diyos. So maraming salamat po sa inyo. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Diyos at congratulations sa mga kapatid natin diyan sa Gillette. Ayan, yung ating Pathfinder Camporee World Pathfinder Camporee ay sila ay nakagain ng world record sa Seventh-day Adventist, mga kapatid. Meron tayong Guinness World of Record na tayo ay nakapagbigay ng school supplies sa 255 na mga individual. Ayan, nasa group, nakabigay tayo ng 200 ng bag na mayroong school supplies. Naka-record yan sa Guinness World of Record. So purihin natin ang ating Panginoong Diyos. Yung paglilingkod sa iba ay nakita natin na example doon sa mga Pathfinder natin diyan po sa Gillette. Yan, World Pathfinder Camporee. So pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos at ngayon ay mananalangin tayo sa pangunguna ni Brother Melvin Bilasano. At muli po, magandang magandang umaga po sa inyo pong lahat.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po muli sa umaga na ito. Kami ay patuloy niyong sinamahan, binigyan ng panibagong buhay, kalakasan, at higit sa lahat pagkakataon upang makarinig ulit ng iyong paalala sa amin na kami ay karapat-dapat na maglingkod sa iba, sapagkat kayo mismo nung kayo ay narito sa lupa, kayo ay naglingkod at ito ay mabuti. Aming panalangin na bigyan kami palagi ng karunungan na nagmumula sa inyo upang kami sa aming paglilingkod, kami makagawa ng mabisa. Panalangin din namin na tulungan kami palaging isuko ang aming sarili At aming matutunang gawin ang pinakamabuti ang paglilingkod sa aming kapwa, sapagkat ito ay isa rin namang paraan na aming dapat ma-improve para sa aming paghahanda sa nalalapit ninyong pagdating. Maraming salamat po. Naway sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, makita namin ang aming kakayanan para makasuporta sa gawain sa paglilingkod. Makita namin ito at aming mapalago ang talento na ito at maibahagi din naman sa iba. Sa pagpapatuloy na aming panalangin, nais namin sama sa panalangin yung pamangkin ni Sister Tess Flores. Siya po ay may pabalik-balik na lagnat at ang kanyang naway ang doktor ay makita ang sanhi nito, maagad malunasan at magkaroon ng kagalingan ng batang ito at makita ng batang ito na kayo nagpagaling sa kanya at patuloy siya na magtapat at magtiwala po sa inyo. Pagkaloob din po sa kanilang pamilya ang kanilang mga pangailangan at patuloy na manampalataya sa inyo na aming dakilang Diyos, manggagamot, provider at tagapagligtas. Dalangin din po namin ang mga pamilya na nakikinig ngayon, kasama ang mga pamilya namin na sinishare namin sa bawat umaga. Nawa makita rin nila ang kabutihan po ninyo at magtiwala at tumanggap sa inyo bilang personal at tagapagligtas. Dalangin din namin patuloy ang kagalingan at recovery ni Nanay Juning Alpindo, si Lolo Edith, gayon din si Angel Frianesa, at Kuya Arman sa kanya patuloy na kalakasan, si Sister Ana Rosbel sa kanya patuloy na kagalingan at pagpapalakas. Dalangin din namin patuloy si Hannah Lopez na maging maayos at patuloy nang gumaling at makabalik sa kanyang araw-araw na gawain. Gayon din ang lahat ng family na nakikinig ngayon, kasama na Sister Emily Makalalag, si Manong John, si Brother Eliseo, ang kanyang mga anak, si Jovan, si John Mark, gayon din si Nanay Diding. Ang family ni Reynard Wenzel Garcia, si Ruby Annie Nicolo Andre Garcia, at ang baby. Naway siya ay maging patuloy na malakas sa bawat araw at patuloy na lumaki na makilala po kayo. Patuloy din namin sinasama sina Romnick, Olivia, Veronica at Rebecca Francisco, kasama na sila Annie, sina Patrick, Nicole at si Trixie. Patuloy nawa silang makilala ng lubusan ang Panginoong Yesus bilang isang mapagmahal na Diyos, maawain, mapagpatawad, manunubos, at kailanman hindi sila pinabayaan at kinalimutan.
Amin din panalangin si Sister Melissa Gamboa kasama ng kanyang pamilya, kanyang anak, kanyang asawa na si Brother Munti. Patuloy na palakasin ang kanyang pangatawan sa bawat araw. Dalangin din namin ng mga family na mayroong kamag-anak na malayo sa kanila na nagtatrabaho. Brother Rudy Masiklat, Sister Aisa Irilia, Sister Joy Valencia, Sister Tintin, Brother Buboy at iba pa na hindi namin nabanggit. Kaya din si tatay na Sister Joy Valencia. Patuloy na pag-iingat ang aming panalangin para sa kanila. Kalakasan din po at healing and recovery para sa mga sumusunod. Kay Ate Lorna, kay Kuya Bobby, kay Ate Grace Samano, Sister Amy Kilantang, si Nanay Fina, si Tatay Rudy, Baby Josiah, Brother Benjamin, kaya din si Sister Lynn Peralta, Sister Buena, Sister Pichi, Ma'am Lovejoy Tiwa, Brother Gregorio Santin, si Kuya Jerry Bourbon, si Ma'am Sheila Casamurin, Feli Domingo, Brother Lorenzo, Sister Lorna, Sister Ana Manuel, Sister Christopher, si Christopher Umali Guterres, Erica Elisanto Cervera, Sister Tina Santos, at ang iba pa na hindi namin nabanggit. Kasama rin namin sa umaga na ito ang mga prayer request na laman ng aming mga isipan sa mga sandaling ito. Alam niyo po anong aming nasa puso at isipan. Nawa, patuloy niyo kaming dinggin sa lahat ng aming mga hinihiling at ipagkaloob ito sa amin ayon sa inyong kalooban, hindi ng aming nais. At humihiling kami ng kapatawaran kung kami man ay naging mahina, mabagal at aming mga pagkukulang at pagkakasala. Salamat po sa patuloy na pagdinig sa aming panalangin. Ito ay aming hinihiling sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amen.